Wow. Meow. <laughs> Meow, meow na naman at aw, aw. Oy. Kadami. Pero ito ano, butas na siya. Got already hole. It's got hole be. In this one. This one is no hole. Ayan. Ayan oh. Dog foods. Cat foods.
There you go.
Dami.
Tasting. Tasting. What the hell is this? <laughs>
There's another one. Cat foods. Dog foods. Got box. Big boxes. What's this? Then this, that's it. That's it. Okay. Ang dami oh. Shopping. Free shopping. Cat foods and dog foods. Okay. Let's go.
That ant.
I left the other one because it got hole. And we got waste of nothing.
Yeah.
I left the other one. That's good enough. Hello mga kasubscribers! Dito na naman ako. Wow! May laman siya. Pasukin natin. Ito. Wow! Tingnan nyo. Uy, wow! Uy, maganda to ah. What's this? Ano ba to? Wala. Ice. Walang iba? Yan lang ang laman. Nag-iisa lang. Okay. Hmm. Canned goods. Wala. Wala naman pala. Ito lang. Okay, let's go. Hello. Check natin to. Puno siya pero may nasilip ako. Ayun oh. Ano kaya yan? Basura. Ano kaya ito? Ayan. Ano ba to? Ah. Ayan oh. Ano ba to? Hindi ko alam kung luma o bago. Mga kurtina. Bedsheet. No, no, put on the trunk. Mga bedsheet ata. Ah. Kumaabot. Ito pa.
May bag. Ayun oh, merong bag. Ito. May pickles kasi. Ito, may bag oh. Ah, pagkukunin ko lang siya. Hindi ko alam kung luma o bago. Ah. Yan oh. Mga kortina. May nakitapon lang siguro. Ah. Ay ko. Doon naman ako sa kabila. Tulungan ko yung tagabuhat ko. Now go get it the back. Ay, may dumaan. Go get it the back. Merong, merong dumaan. Naunahan ko doon sa dumpster. Ito sa kabila, tingnan ko. Uy, wow! Ano to? Uy, may pa-Christmas. Ayan, oh. Enzo. Ayan, oh. Oh. May pang-Christmas siya. Ito'y basura. Ano to? Halloween stuff. Huwag na yan. Sa ilalim. Rag. Mga ano pala to, mga luma. Mga luma lang nandito. Ito. Blanket. Meron pa ba? Ito. Ayan, pwede na yan. Na, bitbitin na. Okay, let's go. Hello, mga kasubscribers! Ayan! Meow, meow! <laughs> Meow, meow na naman. Meow, meow out, aw, aw. <laughs> Mukhang yun na naman ating mga nakuha. Oh, meow, meow, aw, aw. At marami ditong mga, ano ba, kortina?
Uh, pillowcase, blanket. Yun ata eh. Ayan oh, katulad nito oh, kortina. Magagandang kortina mga kasubscriber ang meron ako dyan. Hindi ko lang alam kung luma o bago. But anyway, bahala na kung luma. Labhan na lang. Tapos ito, meow meow din. At ito po mga kasubscriber, hinablot ko lang ito. Ayan, wala itong video. Oh, nakalagay dito, insect killer. Aba, sa mga nagtatanim pala, pwede ito. Hmm, tapos na kasi ang summer. Tapos na ang pag-gardening-gardening, kaya tinatapon na nila itech. Ayan oh. Hmm. Magagamit nyo rin to dyan sa Pilipinas para walang uod dyang mga tanim-tanim yung pechay. Bakit pechay? <laughs> Ito pa. Oh. Hinablot ko lang po ito. Mm, ayan po, oh, insect killer, ready to use. Trusted over fifty years. Oh, yun ang nakalagay. So, yan yung harbat natin. So, baba na po and ilatag na natin. Hello mga ka-subscribers! So hali po tayo, ibaba na natin ang ating mga naharbat. And syempre, tayo na rin ay mag-shoutout and birthday greetings. Advance happy birthday to Mama's Vlog! Ngayon pong darating na October eight, siya po ay forty-six years old. Advance happy birthday to Miss Catherine Caballero, October ten. And advance happy birthday, Leia Nuque, October eleven. And advance happy birthday also to Darren James, anak ni Mister Darren James, ngayong October four, seven years old. And advance happy birthday to Teresa Manuel, October eight. And advance happy birthday to Miss Rowena Villafuerte, ngayong October five. If it today is your birthday, happy, happy birthday also. And shout out also sa ating mga silent viewers. Shout out to Mars Annie Jones. Hello, Mare. And shout out also to Nelsie Lamag, Jane Cabujok, Chloe Jane Aquino, Evelyn De Guzman, Christina Infante, Ate Sheila Balute, Chris Lopez, Leia Saak, hello. And shout out also to Jessica Kahinde, Helen Eugenio, Lloyda Valencia, Joanna Marila Serreto, Admin Batang Ibunan, Ara Magistrado, Aisa Mariano, Manay Sofia, Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Miss Arlene Medena, Baby Rose Elcarde, Ma'am Silka Channel, Nanay Mirna Gabayno, hello po, Maria Fajardo, Shawararat, and shout out also to Eva Marie Domingo, Diyosa Samaniego, Abigail ng Riyadh, and shout out also to Nanay Bebe, Madeline Salvana, Len Maroto, Giselle Manaois, Nanay Lilia Baluyo Tech, Boyda Boyda, Jeanette Rivera, Joanna Fernandez, Merly Gonzalo, Grace Ador, and shout out also to Christine and Charmaine Sales. Bernadette Tison, hello, Mister Edgardo Agaw, Mister Peter Salvador, Enzo Fernandez, Sian Iron Man, hello sa iyo, Miss Roland Alas, and shout out also to Jem Polo, Miss Agustina Dublon, and Beverly Tal. Shout out po sa inyong lahat at kung meron man po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching! Ayan po mga kasubscriber, nailatag ko na siya. Meron tayong bag dito. Maganda man yung bag. Ayan yung kanyang tatak. Ano to? Donny Borky. Hindi ko alam. Since nineteen seventy-five. Ganon, nakalagay. Hindi ko mabasa eh. Maganda pa naman yung bag, kaya lang parang luma siya. Ano? Ganda ra siya. At mga cat foods na naman ang ating mga nakuha. Ayan po, oh, diba? Oh, nakapagbenta na tayo niyan at meron na naman tayo. <laughs> Ang dami. Ayan po, cat foods. Tapos ito ano, dog, dog treats. Dog foods. Ito ay, oh, uh, cat foods din yan. Ayan po. Tapos meron tayong ornaments. Ay, may isang ornaments. Gandara. At ito nga po yung ating uh, garden spray insect killer. Walong piraso. Tapos meron pa ditong tatlong bag ng cat foods. At ito po halo-halo. Uh, kortina, punda. Yan. Diyan ko na lang po yan nilagay. Hindi ko na binulatlat pa. Ilagay ko yan dyan, oh, all the way down. So, yan yung ating mga nakuha ngayon. O, diba? Ganda-ganda, no? Mm. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day!